Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Movie Rada Ko. At syempre, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre, lahat po ng ating mga kababayan sa abroad at maging sa iba't ibang panig po ng ating mundo na kung saan po ay sumusuporta po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo Birada Ko. At syempre, bago po tayo magpatuloy, tulad pa rin sinasabi ko sa ating mga kababayan, kung maaari po, huwag po kayo mag-i-skip ng ads bilang tulong na rin po sa inyong lingkod. No? So, oo nga pa pala, nakalimutan ko. Gusto ko pasalamatan lahat po ng ating mga kababayan na unti-unti po ay nakakatulong po sila sa pambili natin ng materyales para po tayo makapagpatayo po ng kahit konting barong-barong. So, yan po, kahapon galing po ako sa area na kung saan doon ko napili na lang kasi doon sa una kong nakita na area medyo delikado po, madali pong ano eh. Kumbaga mas madali pa rin matuntun ng mga kalaban. So kaya yan po yung napili ko na lugar. So kahapon habang gumagawa po ako ng barong-barong, kita nyo naman. So ano muna po, may konting kawayan na. Actually yung iba hiningi ko lang po <laughs> yan para lang maumpisahan. So pasensya na po kayo dahil medyo pawis ako kahapon kaya yan, nakahubad ako. <laughs> Kitang-kita yung laki ng tiyan. <laughs> Ano, so ayan po mga minamahal ko mga kababayan, malapit na po yan na sana po eh matapos natin sa lalong madaling panahon yung ating munting kubo-kubo para po kahit papaano yung matirhan na po na natin, ano. So yan po yung ating lababo, kusina. Hindi pala, lutuan, <laughs> no? Paka-cute ng ating lutuan. At sa totoo lang, putik lang po yan na inano ko para lang kahit papaano may maanuhan. So sa mga kababayan po natin na mayroon pong mabuting kalooban, so patuloy po tayong humingi ng kahit konting tulong mula po sa ating mga kapwa ka-BBM, no? So sa ating mga kababayan, salamat po sa inyo at kahit papaano po tayo po ay nakakapag-umpisa na. So yung lugar na yan na napili ko po, yan po yung lugar na kung saan hindi po basta-basta mapapasok ng ating mga kalaban. So okay, sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin. Ito'y napakatinding usapin ngayon, no? At viral law. So, kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ito mga nakarang araw po ay napag-usapan po natin, ano. Ito patungkol po sa pagdalaw po ni Sara Duterte dito po kay Eduardo Manalo.
Ngayon, base po sa ating nakalap na impormasyon, isa po sa mga naging usapin po, isa sa naging malalim na usapin ni Sara Duterte, maging ni Eduardo Manalo, ito yung tungkol po sa impeachment o sa darating na sa pagbubukas muli ng impeachment laban po dito o impeachment complaint laban po dito kay Sara Duterte. Ngayon, dahil alam po ni Sara Duterte na talagang muling magbabalik po yung kanyang impeachment complaint dyan po sa Senado. At alam niyang ito'y matutuloy dahil wala na po si Escudero. Agad-agad po pumunta po itong si Sara Duterte dito po kay Eduardo Manalo para po humingi ng tulong. No, anong tulong ba? So, base po sa ating nakalap na impormasyon, mga minamahal ko mga kababayan, isa po sa hiningi niyang tulong ay gumawa ng paraan ito pong si Eduardo Manalo para po, no, matanggal ito pong si Tito Sotto bilang Senate President. Dahil alam po ni Sara Duterte na kapag si Tito Sotto pa rin ang Senate President, matutuloy at matutuloy na ang impeachment trial laban po sa kanya. So ngayon, ang ginawa po nila, ang pinag-usapan nila, gamitin si Marcoleta para po, no? Para gumawa ng kadramahan. Gumawa ng paraan para po maalis ito pong si Tito Sotto bilang Senate President ng Senado. Gumawa ng kadramahan para makuha po ni Marcoleta yung simpatya ng taong bayan. Ngayon, eto na yung sinasabi ko sa inyo. Di ba sabi ko nga sa inyo, asahan na ninyo na pagkatapos na pagkatapos ng pagpunta ni Sara Duterte diyan kay Eduardo Manalo, may mangyayari po na isang bagay na ikagugulat po nating lahat. At ito na po yun. Para po makuha yung simpatya at para maganap o para maisakatuparan ni Sara Duterte yung kanyang pamamaraan para makatakas sa kanyang pananagutan, no, sa taong bayan sa pamamagitan ng impeachment trial na talagang matutuloy kapag hindi kaalyado niya ang nasa posisyon o hindi Senate President ang nasa pwesto ay hindi Senate kung alam ni Sara Duterte na matutuloy ito kapag hindi kaalyado niya ang Senate President. So ito na yung sinasabi ko sa inyo, mga minamahal ko mga kababayan. No? So ito na. Alam naman natin, nasa umpisa at umpisa pa lang, mga minamahal ko mga kababayan, gustong-gusto ni Marcoleta na siraan po itong si Tito Sotto. Sa umpisa at umpisa pa lang, gustong-gustong gustong gusto at hindi kasi matanggap ni Marcoleta na natanggal siya bilang Blue Ribbon Chairman.
No? So, sa umpisa pala makikita nyo na, nagwawala na, nagpapakita na ng hindi magandang reaksyon, hindi magandang ano si Marcoleta. Sapagkat kaya naman pala, dahil sa usapin ng flood control projects o sa usapin ng katiwalian, involved dito yung asawa ni Marcoleta na maaaring maibilang o maisama na makukulong dyan po sa hinahanda ng kulungan para po sa ilang mga individual na sangkot po sa katiwalian ng flood control projects. So ngayon, nag-usap si Sara Duterte at si Eduardo Manalo na sa pamamagitan ni Marcoleta para makuha ang simpatya at masira si Tito Sotto. Ito yung kanilang kadramahan. So dito sa ating screen makikita ninyo, ang nilabas nila dito na report at ang pinalabas nila dito na drama, inambush daw itong si Marcoleta. At gusto nilang palabasin na kaya daw inambush ito si Marcoleta dahil sa ito daw ang nagiging tinik sa para hindi ito daw ay tinik sa Administrasyong Marcos. 'Di ba? So si Marcoleta daw pinalalabas nila kaya daw inambush kasi ito daw yung hadlang para hindi mamanagot yung mga kaalyado ng ating mahal na Pangulo na involved sa katiwalian. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa totoong totoo pa lang ha, sa totoong totoo, sa totoo lang. Kita naman po natin mismo si Zaldy Co na malapit po kay Martin Romualdez at mismo si Martin Romualdez. Hindi po ginagamitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng impluwensya, kapangyarihan para hindi sila masama. Hinahayaan po ng ating Pangulo na imbitahan, papanagutin yung mga o imbestigahan yung mga pwedeng involved sa usapin ng flood control project o sa katiwalian na nangyayari ngayon sa ating bansa. Nakita nyo naman, wala siyang sinisino. Nakita nyo na sa umpisa-umpisa pa lang. Mismo si Sara Duterte, nung nalaman ng ating Pangulo na siya ay gumagawa ng hindi maganda, hindi niya kinonsinti si Sara Duterte. Di ba? So, itong nakakatawa. So, gusto rin nilang palabasin, sabi nung meron ako narinig kaninang umaga, nung ako po ay nandoon sa lugar ng aking pinsan. Meron akong narinig doon sa loob na nag-uusap sila doon sa labas. At sila ay nag-aaway-away at sabi ng mga ibang mga DDS, yung maka Duterte, sabi nila, ay wala nang iba kung sino nag-ano, kundi si Marcos. Biro nyo ha, si Marcos. Pero ito lang sasabihin ko sa mga DDS. Gusto ko lang isaksak sa mga kukote ninyo, sa mga utak ninyo. Ha? Para namang maging matalino kayo kahit konti, para naman meron kayo konting impormasyon. At maturuan na rin kayo sa mga dapat ninyong isipin. Kung ang Pangulo natin ay kriminal at gusto magpapatay, Bakit buhay pa si Gonzales? Di ba? Naalala niyo yung kalbo na dating agent ng PDEA? Mas matindi yun. Dahil isinama niya sa kanyang kalokohan, no? Yung pangalan ng ating mahal na Pangulo at yung artista na nananahimik lang. Di ba? Oh. Bakit buhay pa hanggang ngayon? At hindi pinapatay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil hindi siya mamamatay tao. Bakit si Roque? Hindi niya pa pinapatay? Gayong itong si Roque, kung tutusin, kung gugustuhin ng gobyerno ipapatay ito si Roque, pwede siya magpadala doon at humalo doon sa mga DDS. Doon sa The Hague. Diba? Bakit hindi niya nagawang ipapatay si Roque? Kasi hindi mamamatay tao. Mas matindi rin yung ginawa ni ano. Mas matindi rin yung ginawa ni Harry Roque dahil inilabas niya na kunyari yun daw ang ating mahal na Pangulo na sumisinghot. Di ba? Pero hindi niya pinapatay. Marami mga tao, lalong-lalo na si Sara Duterte, lalo na si Baste, lalong-lalo na si Puloy. Yung pamilyang Duterte na yan. Kahit si Duterte, kung tutusin eh. Nung hinuli si Duterte, pwede niyo sabihin, anong laban yung mga bodyguard, anong laban yung mga ito, kaya bibiro niyo. Mismo ang mga humuli pa kay Digong ang nag-video para lang sabihin na wala silang ginawang masama. Para lang sabihin na maganda, malinis, hindi inagrabyado. Pero sa kabila nun, gumawa pa rin sila ng issue, gumawa pa rin sila ng mga kadramahan. Di ba? Yan ang itanim ninyo, mga DDS, sa kukote ninyo. Hindi katulad ng poon ninyo ang aming mahal na Pangulo. Ang aming mahal na Pangulo, nakita nyo naman, sa kabila ng ginawa sa kanya, never siyang nagpapatay ng tao. Kahit ngayon pagbabanta ni Sara Duterte, kung ako yung Pangulo, bantaan mo ako ng gano'n, unahan na kita. Di ba? Hanggang ngayon, buhay pa si Sara Duterte. Na kung tutuusin, kuto lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Napaka ano lang, simple na ipapatay si Sara, pero never niyang ginawa. Kahit si Baste. Kahit nga yung mga vlogger na ano eh, nagbabanta sa kanya eh. Sino ba yung tinitira ko dati? Yung baliw na dating sundalo na natanggal dahil nga sa natuklasan na mayroon talagang sayad sa utak. Di ba? Naalala nyo? Oh. Di ba? Never niya pinapatay. Sa kabila ng mga pagbabanta sa kanya. Tapos itong si Marcoleta, ibibintang nyo sa aming mahal na Pangulo. Ano kayo? Mga tanga? Mga bobo? O likas talagang mga mongoloid? Di ba? So ngayon bumalik tayo kay Tito Sotto. Ngayon, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, di ba? Pagkatapos, asahan na natin na pagkatapos na pagkatapos ng pagpunta nitong ni Sara Duterte kay Eduardo Manalo, asahan na ninyo na mayroon tayong mababalitaan na magugulat tayo lahat. Ito na yun.
Diba? Sabi ko sa inyo, wala yung pinagkaiba nung ginawa ni Sara Duterte. Basta bumisita yan si Sara Duterte sa isang tao, merong himalang mangyayari. Katulad ng ginawa ni Sara Duterte. Pumunta doon sa Senado, kinausap si Marcoleta, ilang araw lumabas yung peke nilang saksi. Ngayon, nung hindi nagkatotoo yung saksi ni Marcoleta, naiipit na si Marcoleta, ngayon, gumawa na sila ng pamamaraan. So, sa pangyayaring ito, isa lang po motibo dito, mga kababayan. Ang iligaw, lituhin at paniwalain o dalhin sa kanilang mga kadramahan yung isipan ng mga Pilipino. Ba't ko nasabing drama? Tingnan nyo ha. Halimbawa, ako si Tito Sotto. May pera ako. Kukuha ba ako ng pipitsugin na mga tao para lamang pumatay ng isang senador? Senador yan. Kung maalala ninyo, si Teves, bago po niya pinapatay si Gobernador Roel Ragay Degamo, pinili niya yung pinakamagagaling veteranong mga ex-army na sanay pumatay, sanay sa pakikipaglaban. Pili. Pero kung makikita nyo dito, yun as gobernador yun ha. Gobernador ang papatay nila. Kung ikukumpara mo yung kapangyarihan ni Gobernador Roel Ragay Degamo sa kapangyarihan ni Marcoleta, malayo. Mas malawak at mas malaki yung kapangyarihan niya. So, ibig sabihin, mas maimpluwensya. So, eto. Maniniwala ka ba na basta-basta lang maaambus si Marcoleta? Gayong tadtad ang bodyguard nito. Ibalita ko nga, pati yung mga scan nila eh. Karamihan sa mga nagiging bodyguard niya eh, member din ng iglesia ng kulto. Mga scan, mga, di ba? Tapos basta-basta na lang, aambusin ng ganon. Maniniwala kayo? Tapos yung tama pa ng bala, halatang-halatang iniiwas doon sa, na kung saan doon nakaupo yung driver at saka yung angkas. Diba? Ito'y sinasabi ko sa inyo. Ito'y malinaw na kadramahan. Ito'y malinaw na panlilinlang sa ating mga kababayan. Kaya nga, kung ako kay Marcoleta, sana ginalingan niya. Sana nagpatama man lang siya kahit konti. Sana nag-ano man lang siya. Wala eh. Ni yung wig niya na tinutungtungan ng kanyang panot na ulo, ni hindi nagasgasan. Tas ngayon nagdrama. Ganyan kalupit, ganyan katindi, ganyan kasinungaling, ganyan gumawa, ganyan katindi gumawa ng istorya itong mga to. Tandaan ninyo, ito'y nilikha ni Sara Duterte, ni Eduardo Manalo sa pamamagitan po ni Marcoleta para masira po si Tito Sotto, maging ang ating mahal na Pangulo.
Ganun po kasimple yun. Sa mga hindi nakakaunawa, ganun lang po yun. At ito po ang nakikita ng karamihan sa atin. Eh biro mo, papatay ka ng senador, tapos yung mga kinuha mo hindi handa. No. Pagka ganun kalaki ang tao na ipapatumba mo, hindi ganun kasimple yan. Hindi ganun kasimple at marahil ang kukunin talaga dyan para masiguro mapatay si Marcoleta. Eh siguro mas matitindi pa doon sa mga kinuha ni Teves. Di ba? Pero makikita ninyo, yung tama ng mga bala ay para bagang sinadya na itama lamang sa gulong, itama lamang doon sa mga bahagi ng sasakyan na hindi pwedeng matamaan yung pwedeng target, 'di ba? Yung target mismo, 'di ba? So, malinaw, nakadramahan ito at malamang may ano na ito. Meron nang gugulong na dito yung kunyari ganito at meron ng mga malamang meron na rin pulis na binayaran, meron na rin ano na, oh, sige sabihin nyo ganito, 'di ba? So ito'y drama. Mga minamahal ko mga kababayan. Ito ay drama para malusutan ni Marcoleta yung kanyang pananagutan o pananagutan ng kanyang asawa na involved sa pamilyang Discaya. Ito ay diskarte, ito ay drama para makaiwas o para matanggal po si Tito Sotto. Biro nyo, may lumabas pa na video. O, hinahanap na daw ng mga otoridad si Tito Sotto. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Ganun kagrabe. Halatang halata na talagang ano, kumbaga organized na alam na alam din ng mga vlogger na mangyayari ito. Di ba? So talagang masasabi talaga natin, grabe na mga kababayan. Kaya mag-ingat kayo. Tulad ng sinabi ko, magaling gumawa ng drama, gumawa ng kasinungalingan, gumawa ng mga gawa-gawang kwento, ito pong iglesia naman. Iisa lang po dugo niyan. Ni Eduardo Manalo at ni Duterte, maging isa lang. Ni Sara, tingnan nyo, di ba? Dahil lumapit si Sara dito, sigurado, lalo na nagbigay na si Sara Duterte ng bilyon at nangako na ng iba't ibang mga posisyon, iba't ibang mga ano, nangako na si Sara. Maliban sa perang binigay niya kay Eduardo, na nangako na siya ng iba't ibang mga pabor. Kaya maniniguro dito si Eduardo Manalo, yes, lalong yayaman, mas lalo ako magiging bilyonaryo at mas lalo ako magiging trilyonaryo na siguro. Di ba? So kaya mga kababayan ko, huwag po kayo magpadala sa drama ni Marcoleta. Huwag kayong magpadala sa drama nila sapagkat tulad ng sinasabi ko, marami pa silang gagawing mga kababalaghan para lamang po makuha nila yung kanilang mga gusto. Katulad po nito.
Gusto nilang ibintang kay Tito Sotto. Sa tagal po na naglingkod si Tito Sotto bilang senador ng ating bansa, never po akong nakarinig na gumawa siya ng kahit anong kababalaghan. Tandaan natin kung sino man ang mga magnanakaw, kung sino man ang mga mamamatay tao, yan ay walang iba kundi ang Iglesia ni Manalo at ang mga Duterte lamang. So ibig sabihin, pinapahid lamang po nila yung kanilang gawain. So tandaan natin, sino ba ang nagpapatay ng 30 million ay 30,000 katao na wala man lamang tamang proseso? Sino ba ang sanay magpapatay? Sino ba ang sanay manakot? Sino ba ang sanay na mang-api? Hindi ba't mga Duterte? Oh, di ba? Oh, sino ba ang sanay magpapatay? Hindi ba't ang Iglesia ni Manalo? Sino ba ang sanay na manakot? Sino ba ang sanay na magbanta? Iglesia ni Manalo. Meron ba kayong makikita na minsan sa buhay ni Tito Sotto na meron siyang binantaan, meron siyang pinatay, may suntok nga, wala akong nalaman na may sinuntok yan eh. Kahit si PBBM, wala akong nalaman na may sinuntok yan, may kinurot yan, may minura yan. Pero nakikita ninyo yung laro, madumi. Para lamang makuha nila yung kanilang mga kagustuhan dahil hindi nila kayang harap-harapan, gagawa nila ng kwento. Ganun po katindi itong mga demonyong ito, itong mga hayop na ito, itong mga diablong ito. At asahan na natin na mas habang papapalapit po ng papalapit itong kaparusahan o itong haharapin ni Sara Duterte na kabayaran sa o habang iniimbestigahan na po yung kanyang SALN, gagawa at gagawa at gagawa po itong si Sara Duterte ng iba't ibang uri kasi desperado na sila eh. Desperado na si Sara, desperado na rin si Marcoleta at alam ng mga membro o mga tao ni Sara na hindi lamang si Sara ang makukulong, pati mga kasama nila, lalong-lalo na si Bong Go ngayon na kinasuhan pa ng plunder ni Trillanes o ni Senador Antonio Trillanes. Ito si Bong Go, eh si Bato malapit na rin. 'Di ba? Kaya ano na po sila? Kumbaga sa ano eh, alam na nila na malapit na yung katapusan nila. Kaya sa yung huling baraha nila, ginagamit na nila. Yung kagalingan nilang magdrama, gumawa ng kwento, gumawa, mag-imbento ng kung ano-ano, gagawin at gagawin po nila. Expected na po natin yan. Dahil para po makalusot sila. Pero ganun pa man, malalaman at malalaman pa rin natin ang katotohanan sa likod ng mga kadramahan na to. Di ba? Malalaman natin yung katotohanan sa likod ng mga kadramahang ito. E biro mo, papatay ka ng sa senador, tas hindi ka handa. Parang labo naman nun. Kung ikaw, senador ka, magpapapatay ka ng isang senador, hindi ka kukuha ng 6, 4 na tao lamang. Pinakamababa na siguro dyan, 30 katao na mga puro mahuhusay pagdating sa armas. Di ba?
May pera ka eh, may pambayad ka. Kukuha ka lang ng 5. <laughs> Eh parang ang nag-utos lang para ipapatay si Marcoleta, ibig sabihin parang barangay tanod lang o barangay chairman lang. Eh kahit barangay chairman, kaya mag-utos ng 5 tao yun eh. Oh, eh lalo na kung senador. Baka hindi lang 40 kataong kayang kunin yan para lang masiguro na matumba. 'Di ba? So, ibig sabihin lang nito mga kababayan, dahil ang plano nila, ipamukha sa taong bayan na dahil si Marcoleta ang nagiging hadlang sa administrasyon nito sa para papanagutin kuno yung mga tiwaling mga politiko na kaalyado ng ating mahal na Pangulo, kaya siya pinapapatay. Isa totoo lang mga kababayan, kung kikwentahin natin, kung panoorin ninyo yung tungkol po sa Iglesia ni Manalo, panoorin din ninyo yung buhay ng mga Duterte. Itong mga to, mga halang po ang bituka ng mga yan. Pamilyang kriminal yung mga yan. Pamilyang mga manluloko. Sinabi naman, inangkin man ni Duterte yun eh. Diba? Sabi ni Duterte, magnanakaw siya, mamamatay tao siya. Diba? Oh. Sa extrajudicial killings na nangyari, yung war on drugs na ano, eh sino bang, ano to? Si Sara Duterte. O magagalit sila ngayon sa akin kasi ba't ko daw tinatawag na pamilyang magnanakaw, pamilyang malo? Eh, inamin na nga ng poon ninyo, magagalit pa ba kayo? Ano ba kayo? Bobo, tanga, siraulo, gunggong, abnormal, o mongoloid? Alin doon? Diba? So, sa mga kababayan po natin, huwag po kayo maniniwala. Tandaan ninyo na may susunod pa. Diba? Hindi tayo nagkamali. Nung nakaraang araw lang sinabi kasi ninyo, tandaan ninyo na yung pagpunta ni Sara Duterte kay Eduardo Manalo, may magugulat na lang tayo, may mangyayaring magugulat tayong balita. Kadramahan na naman. O, hindi tayo nagkamali. At sure ako na ang target talaga nila ay yung mga taong sagabal sa kanila. Alam ni Sara Duterte, magiging ano sa kanya. Kumbaga takot siya na nandun si Tito Sotto sa Senado dahil bilang isang Senate President, dahil matutuloy yung ano niya. O ito naman si Marcoleta, galit na galit. Kasi natanggal sa pagiging Blue Ribbon Committee Chairman. 'Di ba? So alam na natin yung mga motibo. Si Marcoleta gustong iligtas yung asawa niya tungkol sa pagiging sa connection nito sa mga Discaya na kung saan pwedeng managot yung asawa niya, maisama sa maikukulong. Ito naman si Sara, takot na matuloy yung impeachment. So, lahat sila may matitindi pong motibo. Lahat sila may matitinding dahilan o mabibigat na dahilan, kaya gumagawa po sila ng iba't ibang mga kadramahan. Yan po ang katotohanan. So sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga may kakayahan, ako po ay lubos na humingi po sa inyo ng tulong. Lalong-lalo na po sa ating mahal na Pangulo. Gusto ko lang sabihin sa iyo, aming mahal na Pangulo, habang patindi po na patindi ang aking nilalahad dito, Ako po ay nasa bingit na po talaga ng kamatayan. So, sa sitwasyon din, so, grabe na. So, tulad na sinabi ko sa inyo, pagka hindi na kinaya, mapipilitan na po akong isangla na lang ito pong ating armas para lang masiguro ang, sa totoo lang, ilang gabi na rin, nagtitiis kami na nakatikungkong. Ano yung tikungkong? Yung hindi makadiretso yung mga paa. Dahil po sa, siyempre, pero sa bagay, kung makakabili naman ng sako, tiyaga na lang kami. Doon na lang kami sa bagong ginagawa ko ngayon. So, ang hiningi ko lang po sa ating mahal na Pangulo, sana, alam ko, milyon-milyon ang nakasubay, libo-libo ang nakasubaybay sa atin. At alam ko rin na maraming mga PBBM supporters ang nakaano, may connection po sa ating mahal na Pangulo. Sana kahit konti, mabigyan man lamang tayo ng suporta o kahit konting tulong man lang ng ating mahal na Pangulo. No? So, yun lang ang ating ano, maging sa ating mga kababayan. Sana maging safety naman. Kasi sa totoo lang, pag ako po eh, di ba, nilala ko, buti sana kung ako lang ititirahin. Eh wala, lalo na sako lang yung, baka sako lang yung dingding namin, eh labas-pasok lang doon yung bala, di ba? Sana naman, kahit konti, eh, makonsensya naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. O magkaroon naman siya ng, sorry sa words na ginamit ko. Sana naman po ay magkaroon po siya ng habag, yan, sa inyong lingkod. At sana eh, mabigyan naman niya kahit konting tulong ang kanyang lingkod na nakikipaglaban para sa kanya. Eh, buti yung ibang mga ano, dahil hindi naman matitindi yung kanilang nilalabas na uni-expose dito ng mga pananalita, kaya okay lang sila. Eh yung lingkod, talagang buwis buhay po tayo dito para po sa taong bayan, para po hindi tayo malinlang ng kahit sino mang mga kalaban natin. So sa lahat po ng mga PBBM supporters, sa ating mga kababayan, ipanalangin po natin ang ating mahal na Pangulo. Dahil pag hindi lumusot itong kadramahan ni Marcoleta at ni Sara, sigurado meron po silang plan B. Ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo. No? Kasi ang plan A talaga nila, ipapatay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito plan B na to. So hindi natin alam, baka may iba pa silang mga plano na susunod. Kasi tiyak na natin yan, kasi desperado na nga eh. Alam niyo yung desperado na, lahat gagawin. Lahat gagawin para lamang makalusot. Kaya sa ating mahal na Pangulo, sa ating mga kasama, ipanalangin po natin. Dahil habang natutuklasan, patindi ng patindi yung natutuklasan ng ating mahal na Pangulo, tiyak gagawa po itong mga ito ng paraan para po makalusot. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.